So ito kung paano mag-register, ngayon ko lang nakita. Okay, ito yung ano ko, BSRS. Then ito tayo dito, ito. Enroll to a program. Click natin tong enroll a program. Katapos all sector, click lang natin yan. Down. Medyo matagal yan eh. Yan, lumabas na. Piliin natin tong tourism, hotel and restaurant. Click. Then qualification, event management services, ito. Click natin. Tapos institution, dyan na yung Our of Lady. Medyo ano lang siya, hangers, medyo matagal.
Kailangan, yan, medyo ano. Ayan na, yan.
Tapos ipipaste lang natin yung kinopy natin. Kung lalabas pa, ayan, paste. And Our Lady of Guadalupe Corp. Kailangan kumapit ka. Ayan, medyo naghahang lang ah. Tapos pindutin natin yung filter. Tapos bababa lang natin. Ayan na, ito na siya. Tapos dito, ito yung tricky part. Itong plus na nakikita nyo sa gilid na kulay blue. Yan yung pipindutin. Pagkatapos, ito na siya. Institution, Our of Lady. Then building, Kamias, tulong trabaho. Register for enrollment. Ikiklik mo tong lapis. Pag-click mo niyan, yan na. Basahin mo maigi ah. Ayan oh. Feb 6 to March 2. Then baba. Then ito na, register now. Okay? Register now. So ayun, naka-register na tayo. Okay? Edit ko lang to, then pakita ko sa inyo. Meron pa pala. Ito pa pala. <clears throat> Down. Then yan, ayos lang. Unemployed. College undergraduate. Classification. Classification others. And unemployed. Tapos proceed. Then yun. Okay na, register successful na.